Mao na ni. Basta content creator ta, manikay-sikay kita nga maka-create tag uh, content karong adlaw. Yon ang natin yung karon, no. Lutoon inununan paksiw na bulgan. Huli ko gabi. Yun ang huli ko. At yung rekados natin, ahos lang at ano, espada na green, espada na sili. Yung pahaba. Ayun. Mao na ni giingon nila. Bira na. Lutuan na. Di ara. Ato nang ilunod sa mahiwagang kaldero. O atong iapil ning in-slice na talong. Wow, sarap na ni. Mao na ni nganong naga content content ug tagkuan na ni. Nganong naga kuan ta ni apil ta ning matanga. Mm, mao ni daghan nag langay-langay pa. Sulod na sa kuan, din butangag sili, butangag bitsin. Mao na. Okay na. Butangag bitsin na. Bitsin, pangpalasa, at lagyan natin ng asin. Yun. Tapos, yung suka. Unsa pa'y langayan, ato na ni itakang. Kay gutom na. Gusto na tang mo maniud to. Nalit na tang atong paniud to. Tagunhaw na sad tani nga pirting lamia ni. Kay og nila pa basta gigutom na, basig unsa isudan, pira bira na. So ngayon mga kaabay, luto na ang atong homemade finished product na paksiw. So, di ba? Tingnan nyo. Unsa pa'y langayan, mga una ta. Yay! Parang sarap yan. Oh, kita nyo? Let's go! Kain na na. Mmm. Talong oh. Mm. Yun ang pinakamasarap. Mm. Mm. Bala. Siling pahaba. Ngaon ka. Lami kayo. Mm, ang bulgan oh. Kasi nakalit na kung unsang klaseng ang naisda na klase yung bulgan. Ako nang ginuunan. Mm.
Mga kaabay dyan yan. Mga una ta. Wow, talong na inislice oh. Isama ko sa paksiw, inununan. Mao na ni mga kaabay. Basta content creator ta. Ne natay mabatian nga na ingnon ta nga nabuang na na siyang tawhana kay nagyaw-yaw nga siya ra usa. Sige lang. Padayon lang ta mga mga bag-ong content creator. Kasi sa unahan, nairay maluoy na to ba? Padayon lang ta. Kami ang mga kabay. Kami ang talong ma sagol sa paksiw or inununan. Hmm? Grabe ang sarap sa talong.
Kuan ako sa mga batanon,
Basta itagol yung inununan talong mga kabay. Yun ang paborito ko. Yung gusto ko. Lalo na pag yung isda mo na masarap, yung maha, mataba, na lalo masarapan yung kain nyo. Yun ang mga kabay. Okay, okay na yung kain natin.
Ama eh, pero pa.
Mm. Ah, amping niya biyahe. Isang anak ko mga kabay, pumunta na sa city. Right. Solve yung paniudto na to. Ah, uh, siya.